Ayan, so welcome back po ano dito sa De Enrica YouTube channel. Well, meron lang po tayong nabasa, no, ng mga comments at uh, ito po, no, yung news clip. So yun po, tayo po yung magkokomento lamang sa news clip na ito at magbabasa po tayo ng ilang komentaryo na galing po sa ating mga subscribers dahil po I appreciate your effort guys to uh, comment, no. At bago po yan, ang ating pong munang topic, ito po, kakasuhan daw po, no, ni uh, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, no, mas kilala po ng mga D D S as Tatay Diggs, no. Kakasuhan niya daw ang mga ano, pulis, no, na lumusob, no, sa properties ng uh, religious leader na si Pastor Apollo Quiboloy. At bago po yan, tayo po muna eh magpo-promote ng channel, no, kapag nagustuhan nyo po ang ating content, ano po, eh tara na, subscribe na po, no. <laughs> At palike na lang din po ng ating uh, content. Okay, so mabilisan lamang po tayo, no, para hindi na po magtagal. Ito mo po, i-ano na po natin, i-play na po natin yung uh, balita na ito from U N T V. Ayan. Bali, ito nga po, kakasuhan, no. Sabihin ko po sa inyo yung take ko dito, no. Okay.
Sasampahan ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang lahat ng mga taong ah, may kinalaman sa paglusob ng properties ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C Group. Bandang madaling araw nitong Lunes, June ten, nilusob ng mga armadong pulis mula sa Special Action Force at Criminal Investigation and Detection Group ang mga compound ng K O J C sa Barangay Buhangin at Tamayong sa Davao City, sa Samal Island at sa Kitbog Compound sa Malungon, Sarangani Province. Ito para magsilbi ng warrant of arrest kay religious group leader Apollo Quiboloy at iba pang kapwa niya akusado. Ayon sa dating Pangulo, bilang former Commander-in-Chief na sumusuporta sa P N P at A F P,
Okay, so putulin po muna natin, no. Yun na nga po, sasampahan po ng kaso ng uh, dating uh, Pangulo, no, ang mga pulis na umatake po, no, or pangit yung atake, lumusob. Parang parehas lang, no. Doon nga po sa mga properties, no, kung saan po eh tinangka nilang arestuhin ito pong si uh, ano, religious leader uh, Pastor Apollo Quiboloy, ano po. At ang dahilan po dyan, of course, eh okay naman pong gampanan ng tungkulin, no, bilang mga pulis, ano po. Yun na nga lang po, may mga guidelines po kasi. So, bilang mga pulis, alam po nila yan, no? Alam po nila yan kasi nga po, pinag-aralan po nila yan, no? Ngayon po, bakit may kasong ganyan? Para po magsilbing babala, ano po, sa mga pulis na napag-uutusan at alam nila, no, na Ganito dapat ang procedure, pero dahil utos ng nasa taas, no, eh ano, napipilitan. Parang ganun po ang lumalabas. Kasi nga po, sang-ayon sa mga abogado po na in-interview dyan, kasama na po mag-ama na si Vice Presidente Sara Duterte at ito pong si uh, President, dating Presidente Duterte, mga, mga abogado po yan, eh may mga paglabag po. Kaya doon nila sasampahan ng kaso, no? Ito pong mga, ano, mga, can I say, na pag-utosang pulis. Kasi nga po, kung galing sa taas ang utos, eh parang wala ka na pong choice niyan kung kayo po, kung ako po ang nasa kalagayan ng mga pulis. Pero, ang sandata nyo po dyan is yung mga natutunan nyo po, no ba? Kasi nga po, kapag kayo nakasuhan, no, yung mga nag-utos, kung meron man, no, malamang, eh, kayo po ang mananaguti dahil kayo po ang kakasuhan, no? Dahil maaaring tapos na po ang, uh, ang ano, tawag dito, yung mga nasa posisyon, tapos na, pero yung kaso po gumugulong at kayo po talaga, sila po talaga ang tatamaan dyan, no? So, hindi na po magagarantiya kung matutulungan kayo dahil nga yung mga nakaupo ay mapapalitan din, di ba po? Kaya po, ano po yan, babala po yan sa mga magsisilbi po ng mga ganito pong warrant na dapat po talaga, eh, kung ano pong nasa rules, yun lang po ang susundin, ano po. Mahirap pong sundin ang nasa taas kung ang rules naman po ay malalabag, no? Ito po isang ayon lamang sa mga sinasabi po ng mga abogado na ito na katulad ng dating Presidente Duterte. Ituloy po natin.
Ikinalulungkot nito ang kanyang naging desisyon. Bilang isa ring abogado, iginiit ni Duterte na paglabag sa batas, trespassing at overkill ang ginawang pag-raid ng mga pulis dahil wala umano silang naipakita na search warrant.
Mm. Mm. Mm.
Sa inilabas na statement ng dating Pangulo na siya ring administrator ng properties ng K O J C, pinapahanda niya na ang affidavit ng lahat ng mga apektado, uh, apektado nga miyembro, pati na ang inventory ng uh, nasirang uh, properties. Binalaan din nito ang law enforcement agencies na may mabigat na mga kapalit ang pagsusunog o pagsunod sa illegal na utos. Una nang sinabi ng Police Regional Office eleven na legal ang kanilang pagpasok sa mga properties ni Quiboloy kahit wala silang dala na search warrant.
Mm.
Wala yung liability in the sense na kasali yun siya sa rule of Criminal Rules of Procedure Section eleven na police officers have the right to break any building or enclosure kung hindi pinapasok after nagpakilala at sinabi kung ano yung purpose.
So yun po naman ng ano, uh, sa panig po ng kapulisan. Bali, ano naman po ito eh, uh, usapang legal na po ito, no? So sa husgado na ito pag-uusapan at ang uh, husgado na rin ang magsasabi kung talaga pong may paglabag dyan, ano po. Pero bilang mga abogado, mga premyadong abogado po, mga nagsasalita dyan, ano po, yung mga abogadong may napatunayan na, no? Kaya po dyan, magsisilbing babala po yan dahil nga po sa mga kapulisan, no? Kung alam nyo pong mali, no? Eh may nagsasabi namang hindi daw mali. So, malalaman na lamang po natin yan, no? Sa magiging uh, verdict, ano po, or magiging uh, hatol ng husgado, ano po. Pero alam nyo po ba na kapag kayo nakasuhan, eh napaka-stressful process po niyan, no? Kaya I hope itong mga makakasuhan, eh ano po, bagamat nalulungkot po ang uh, dating presidente na gawin niya ito, alam niyo naman po kung gaano siya kalapit, no, sa mga sundalo at pulis. As a matter of fact, pinataasan niya nga po ang sahod, di ba, ng mga kapulisan natin. Tsaka nung nagkaroon ng gera sa Marawi, talagang nandun siya para suportahan ang ating mga kasundaluhan, ano po. At uh, yun na nga lang po, eh, may batas po kasi tayo, no? So, yan po ang magiging babala, ano po. So, I hope yung mga kapulisan, eh, ma- ma- ma-represent po sila ng husto, maipagtanggol po sila, no? Dahil kung napag-utusan lamang po, eh, wala po silang choice niyan. Yun na nga lang, eh, you must follow, no, kung ano po ang inyong natutunan. Okay. So, yun po, no, ang ating ang, ano, ang ating komento diyan, no, sa kaso po na isasampa, no, ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa mga pulis po nga na nag-attempt, no, ng arrest diyan po kay uh, religious leader Pastor Quiboloy. Ayan. So ngayon, dako naman po tayo sa comment section natin. Mabilisan lang po ito, no? Konti lang po ang ating babasahin, no, para hindi na po tayo masyadong ano, uh, humaba pa, no? Okay. So ito po.
Uh, Kongreso.
May comment po dito bago natin content. Ayan. I agree with you, sir. Salamat po, no, kay Miss Malu. At uh, good morning, new subscriber. Nakapa ay, salamat po, ma'am, no? Uh, Ma'am Raquel, no? Sa maraming salamat po. Uniteam is a legend of good politics. Kaya nga po binoto natin ang Uniteam, no? Ayaw po natin mawa mawasak yan. Pero mag ano po tayo, may bagong content po tayo mamaya about Uniteam, ano po. Ayan, tapos dapat, ayan, may meron pong pumapabor na dapat nga po mag-resign daw, no? Pero wag po natin pangunahan ng Vice Presidente, tsaka na po tayo magkukomento kapag nangyari yan, ano po. So, gusto ko ba po magbasa ng ano eh, mga komento eh, kasi po kapag ka nakikita ko po itong mga komento na ito, eh talaga pong ano, nakaka-inspire po gumawa ng mga ganitong klase ng content, ano po.
Ayan. So, dahil po kasama po kayo sa nagpa-participant. Ayan. So, para po kay Miss ano, Rebecca, happy twelfth anniversary, no? Mabuhay ka. Uh, ano po to? Uh, V P S D. Sino po kaya ito? B P, Sara Duterte. Ayun. Ayan. Agree with you. Ayan. Maraming salamat po, no? Mabu-, ano po? Mabuhay na po ang batas natin ngayon. Ayoko po magsalita ng ano po, no? Pasensya na po kung hindi ko po binabasa yung kabuuan ng inyong mga komento. Yung iba po walang pangalan, no? Ayan. So, yun po, no? Meron nga po nagsasabi dito na may kinakampihan daw po ako. Well, sinasabi ko naman po sa inyo na isa po akong Duterte follower, no na po, D D S po ako. Yun na nga lang, ang aking kinakampanya rito is ayoko pong labanan ng gobyerno dahil advocate po ako ng pamahalaan dahil hindi po pwedeng mag-fail ang pamahalaan, lalo na yung mga isinusulong na pagbabago ng gobyerno dahil po para po sa atin yan. At yan po ang ating ikinampanya no nakaraang halalan. Ano po? Tsaka yun nga po, no, we must protect the estate. Yun lang sinasabi ko. Ngayon, patungkol naman po dyan kay ano, Pastor Apollo Quiboloy, ano po, or Quiboloy, hindi niya po ako miyembro, no? Hindi niya, di po ako kapanalig. Pero yung nararamdaman po ng mga ano, mga follower niya, ano po, yung mga lalo na yung mga inosente, no, walang kinalaman diyan. Doon po ako concern, no? Kasi nga po, kahit sabihin natin walang kasal, kung wala kang kasalanan, mag ano ka, <laughs> mag-surrender ka, I don't think gagawin talaga niyan, no? Pero syempre, para sa wala nang mangyaring ganyan sa mga miyembro, no, ng uh, K O J C, dapat talaga harapin na ito, no, ni uh, Pastor Quiboloy. Yun. Kasama ako sa panawagan na yan, ganyan, ano po. So, yun po, no. So, yun po ang ating uh, napag-usapan ngayon, no, sa content na ito. At uh, magkikita-kita pa po tayo at muli, maraming salamat po sa inyong pagsuporta. At uh, magandang araw po, no, sa inyong lahat.